Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang kapansin-pansing improvement ngayon sa laruan ni Kai Sotto. Hihimay-himay natin at iisa-isay natin ang mga certain areas kung saan nag-improve ang ating pambato na si Kai. Ngayon mga ropa, kung isa ka sa sumusubaybay sa game ni Kai Sotto ngayon sa Japan B League, marahil ay mapapansin mo din na lumalakas, gumagaling at tumatalino na si Kai Sotto sa laruan niya ngayon. Ngayon mga ropa, ito ang game analysis at breakdown sa mga improvements ngayon ni Kai Sotto. Simulan na natin to. Okay, game. Pero bago tayo magsimula mga ropa, hindi ako yung tumatawag ng panungkit kay Kai Sotto. Baka ibang channel po yun or ibang content creator. Dito tayo magsimula mga ropa sa hustle na meron ngayon si Kai Sotto. Kung mapapansin natin ngayon, ang galaw ni Kai Sotto ay mayroon ng diin at mayroon na ring bilis. Compared before na masasabi natin hindi talaga madiin at mabilis gumalaw si Kai Sotto. Kaya nga yung ibang netizens mga ropa nagko-comment before na malamya daw si Kai Sotto at hindi daw kaya makipagbakbakan sa mga ibang players. At ngayon mga ropa, ito talaga ang isa sa kapansin-pansin na nag-improve sa ating kabayan na si Kai. Dito nga mga ropa, sa ilalim nagmintes ang kanyang tira dito. Pagkalalim-lalim naman din kasi ng dukot dito ni Kai. Pero still mga ropa, siya pa rin ang nakakuha ng offensive rebound dito at pinanis niya sa rebound dito yung ibang defenders niya. At ang tendency outcome nito mga ropa, easy 2 points pa kay Kai Sotto kahit na nagmintes yung tira niya at dahil nga yan sa hustle na meron siya ngayon. At ito pa mga ropa, another good example na naman to. Umatake ngayon yung kakampi ni Kai Sotto papunta doon sa may ring. Yun nga lang mintes ang tira nito. At tignan natin ang ginawa ni Kai Sotto dito mga ropa. Siya pa ang nakakuha ng offensive rebound dito. Lipad yung defender niya. At again mga ropa, nangyari yan dahil sa hustle na mayroon at diin na mayroon si Kai Sotto ngayon. At syempre ang outcome niyan, sabi nga ng matatanda, pag may tiyaga, may nilaga. Ang nilaga ni Kai Sotto dito mga ropa, reverse dunk, easy 2 points para sa kanya, basket is good. At ito pa mga ropa, another one, this time sa Gilas Pilipinas naman to. At ang play dito mga ropa, binato sa kanya yung bola doon sa may ilalim at si Kai Sotto na ang bahalang sumalo dito kahit hindi maganda yung pagkakapasa dito ni Calvin Oftana. At tignan naman natin yung ginawa ni Kai Sotto dito mga ropa, nagresulta na naman yan again sa another 2 points niya, basket is good. At dito pa mga ropa, alley-oop play sana nila dito ni JB32. Yun nga lang mga ropa, hindi pumasok dito ang first attempt ni Kai Sotto. Pero again mga ropa, imbis na ma-rebound na yan ng kalaban, nakipagbakbakan pa rin ang ating pambato na si Kai Sotto dito sa may rebound. Ilang tapikan ang ginawa nila dito sa ilalim, bakbakan talaga kung sino makakakuha ng rebound. Pero nag-end up yan sa kamay ni Kai Sotto mga ropa. At another chance na naman to para second chance point si Kai. At ang resulta nito mga ropa, again, 2 points na naman ni Kai Sotto. Take note mga ropa, galing na yan sa mintes sa tira, pero dahil nga sa hustle, sipag, at sa diin ng paglalaro na mayroon ngayon si Kai, nagkakaroon siya ng another chance para makapuntos. At ito mga ropa, again, siya na naman ang may hawak ng bola dito. At again mga ropa, nagbintes ulit ang tira dito ni Kai Sotto. Pero still, yung hustle nga niya para ma-rebound ulit yung bola ay nandyan na talaga. Kumbaga nasa DNA niya na yung pagkuha ng second chance points dito at ang offensive rebound. Pero dito sa pagkakataon na to mga ropa, si Kevin Quiambao ang nakatapik ng bola dito para pumasok yung bola doon sa may ring. Props kay Kevin Quiambao. At ito pa mga ropa, ang isa pa napansin ko na nag-improve talaga kay Kai Sotto ay yung kanyang positioning doon sa may court. Dito mga ropa, ang ganda ng pwesto niya, nakakahanap siya ng magandang pwesto dito kung saan ang gandang anggulo na pwede siyang pasahan dito ng bola ng kanyang mga teammates. At sa pagkakataon nga na to mga ropa, dahil sa pwesto ni Kai Sotto, ang dali lang siya napasahan dito ng kanyang kakampi. At nag-end up naman to sa post-up move dito ni Kai Sotto.
Dribble sa may kanan, sabay PH sa may kaliwa, left-hander, hook shot.
Shot.
Panis ang defender dito ni Kai Sotto sa may poste. Easy 2 points again para sa kanya, basket is good. At ito pa mga ropa, again, ang ganda na naman ang pwesto niya doon sa may ilalim, sa may poste. Kaya ang daling pasa lang ang ginawa dito ni Jeff Gibbs at nandun agad kay Kai Sotto yung bola. At dahil mismatch ang bantay ni Kai Sotto mga ropa, higit na mas matangkad siya dito. Ang tendency outcome nito mga ropa, ang dali lang nilagay ni Kai Sotto yung bola doon sa may ring. Easy 2 points agad. Actually mga ropa, kung laging hahanapin ng teammate si Kai Sotto, si Kai Sotto doon sa may ilalim katulad nito, easy 2 points talaga lagi ang kalalabasan. Yun nga lang mga ropa, hindi laging ganun ang senaryo. At ito pa mga ropa, another one transition offense naman dito ng Koshigaya Alphas. At pansinin natin na tumatakbo si Kai Sotto dito sa may gitna at walang bantay dito si Kai Sotto mga ropa dahil nga yan sa positioning at sa movement na ginagawa niya sa loob ng court. At dito mga ropa, libreng-libre si Kai Sotto dito sa may gitna. At isipin natin mga ropa, halimbawa lang sa halimbawa, kung halimbawa may close out dito kay Kai Sotto dito sa may gitna, sa may paint, as in one on one lang mga ropa, may susubok na pipigil sa kanya dito sa may gitna. Sa tingin ko mga ropa, kayang-kayang gawa ng paraan ni Kai Sotto sa opensa yon dahil unang-una ang tangkad nga ng ating pambato na si Kai Sotto.
Na.
Pwedeng-pwede niyang bakbakin sa may ilalim in case na merong humarang dito sa may gitna at pwede rin siyang mag-teardrops dyan, running floater. Kung running floater mga ropa, mas madali dahil nga matangkad itong si Kai Sotto. At ang another option mga ropa, harap-harapan niyang dakdakan ang kanyang kalaban. At kung pwede nga rin mga ropa, kung talagang may nakabara dito sa may gitna, pwede niyang i-pull up ang mid-range jumper dahil meron naman talagang mid-range jumper itong si Kai.
At Pero
Pero dahil nga walang bantay dito mga ropa, slam dunk ang ginawa ni Kai Sotto dito. Open na open ang lane sa kanya, basket is good. Ngayon mga ropa, napapakita ko sa inyo na magaling talaga pumosisyon itong si Kai Sotto. At tignan ulit natin dito na pinasa niya yung bola dito kay Jeff. At pagkapasa niya ng bola mga ropa, rumol siya papunta doon sa may gitna.
Gibbs.
Give and go ang ginawa nilang play dito.
Again,
Mga ropa, another positioning na naman. Ang gandang position na naman ni Kai Sotto dito. Gumalaw siya papunta doon sa may gitna para maging open siya at pasa ni Jeff Gibbs sa kanya. Another open lane na naman para kay Kai Sotto. Ang resulta, outcome nito, easy 2 points na naman para sa kanya. At sabi ko nga mga ropa, kung lagi siyang hahanapin ng kanyang teammates doon sa may ilalim dahil nga maganda naman lagi ang kanyang pwesto, sure ball makakascore sila ng easy 2 points katulad ulit nito.
to
At another one mga ropa, this time si Jeff Gibbs na naman ang pumasa dito kay Kai Sotto. At pansinin natin na ang ganda talaga ng seal position ni Kai Sotto dito sa may ilalim.
Alim
Advantage na advantage si Kai Sotto yan mga ropa. Kaya pagkapasa ni Jeff Gibbs dito mga ropa, nandito na agad siya sa may unahan dahil nga sa position na meron siya against sa kanyang defender. At syempre mga ropa, ang tendency outcome niyan, another easy 2 points na naman para kay Kai Sotto, basket is good. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng 12,000 bonus. At dito mga ropa, i-pinpoint natin yung finishing ni Kai Sotto doon sa may ilalim. Bigyan natin highlight ng strength niya ngayon sa finishing, nakapansin-pansin din sa game niya ngayon at talagang nag-improve. At dito nga mga ropa, ang sinet nilang play dito ay pick and roll at rumola si Kai papunta doon sa may ring. At ang gandang alley-oop play nga dito ang ginawa ng kanyang teammate at tignan naman natin yung finishing dito ni Kai.
Ing
Habang nasa ere mga ropa, ang dali niya lang nilagay dito yung bola, easy 2 points agad ang kinalabasan niyan. At ito pa mga ropa, again penetration sa depensa ng teammate ni Kai Sotto. At again mga ropa, alley-oop play na naman ang ginawa nila dito.
To
Advantage nga ni Kai Sotto na 7'3 ang kanyang height, ang tangkad niya. Kaya yung mga alley-oop play na to mga ropa, Ang dali na lang para kay Kai Sotto. Again mga ropa, simpleng-simpleng play na ang kinakalabasan lagi ay easy 2 points, basket is good. At ito mga ropa, again pick and roll play na naman dito. Kabisang-kabisa na din ni Kai Sotto ang pick and roll play. Roll ni Kai Sotto dito mga ropa, easy layup agad para sa kanya. Pasok to sa finishing na sinasabi ko na isa talaga sa nag-improve sa game niya. At ito mga ropa, again rumol na naman siya papunta doon sa may ring. At pansinin natin dito na may susubok sanang sumabay sa kanya doon sa may ilalim. Yun nga lang mga ropa, matangkad talaga si Kai Sotto. Kaya kahit sumabay siya dito, ang daling layup lang ang ginawa ni Kai Sotto dito. Easy-easy mga ropa, easy money para kay Kai Sotto. Again, basket is good. At ito mga ropa, dito sa senaryo na to may bumantay kay Kai Sotto. Rumol na naman siya papunta doon sa may ring. At dito nga mga ropa, may defender siya dito, saktong-sakto. Pero tingnan natin yung ginawa ni Kai Sotto dito. Iniwas niya yung bola sa may defender, sabay reverse doon sa may kabila. Kahit pa may bumantay mga ropa, pero iniwas ni Kai Sotto dito yung bola. Another one, easy money, no problem para kay Kai. At dito mga ropa, fake ni Kai Sotto dito sa may right side corner 3-pointer. Napakagat niya dito yung defender niya. At pansinin natin, open lane kay Kai Sotto mga ropa. Easy layup agad ang kanyang pinakawalan dito. Again, easy 2 points na naman para sa kanya. Sa mga pinakita kong clips mga ropa, basically makikita talaga natin ang improvement sa finishing ni Kai Sotto. At ang sunod natin mga ropa, yung passing ability naman ni Kai Sotto ngayon sa laruan niya. Although may passing ability naman talaga si Kai Sotto kahit before, pero ngayon kasi mas high IQ at mas pulido na yung mga ginagawa niyang pasa unlike before. At dito mga ropa, pansinin natin na transition offense dito ng Koshigaya Alphas. At pansinin din natin na si Kai Sotto ang pinakamatangkad dito sa may court. Siya din na may hawak ng bola dito mga ropa, kaya kitang-kita niya talaga yung maaari niyang pasahan dito na open. At good decision kay Kai Sotto mga ropa para hindi niya i-force ang issue dito dahil nag-iisa din siya dito sa may side na to ng court. At napansin niya na may kakampi siya dito sa may left side corner 3-pointer. At yun nga ang ginawa ni Kai Sotto dito mga ropa. High IQ play, open sa may 3-pointer ang kanyang teammate. Pinukol na yan mga ropa, easy money, no problem ang long range bomb na yan. Basket is good. Good IQ play para kay Kai Sotto, good pass. At ito mga ropa, sumunod dito talaga ang pwesto ni Kai Sotto sa may mid-range or sa may 3-pointer. Maganda pag nakakapwesto siya dyan at nakakahawak ng bola. At tignan natin ang mangyayari pagka nakapwesto siya dito at may hawak ng bola. Kumat dito ngayon yung teammate niya doon sa may baseline. Ang dali niyang nakita yan mga ropa, at dahil nga matangkad si Kai Sotto, pasa niya pataas. Hindi maaabot yan ng defenders mga ropa, at ang katotohanan na magaling talaga pumasa itong si Kai Sotto. Kaya sa pasa na yan mga ropa, napadali ang trabaho dito ng kanyang teammate. Easy 2 points na agad. At ito mga ropa, again, nandito naman siya nakapwesto sa may 3-pointer. Pagka talaga nakapwesto si Kai Sotto dito sa may mid-range or sa may 3-pointer, mas napapaganda talaga ang rotation ng bola. At dito nga mga ropa, swing lang niya ng bola dito sa may left side wing 3-pointer. Na-anticipate ni Kai Sotto dito na nagkakagulo ang depensa ng kanilang kalaban. At open ang 3-pointer na yan mga ropa, walang kahirap-hirap, walang resistance. Again, another one mga ropa, napadali ang buhay ng kanyang teammate dito. Basket is good ang long bomb. At dito mga ropa, napasana si Kai Sotto dito sa may right side corner baseline. Ito mga ropa, parang triangle offense dito ang in-apply dito ni Kai Sotto dahil may teammate siya dito sa may gitna, sa may paint. Hindi pinorse ni Kai Sotto dito ang issue mga ropa, bagkus pinasa niya yung bola dito sa may gitna, sa may paint sa kanyang teammate. Mas napadali yung pag-score nila dito mga ropa dahil mismatch din naman tong nasa gitna.
Good pass again by Kai Sotto at good IQ play. Take note mga ropa, tong senaryo na to parang triangle offense to ni Coach Tim Cone. Yun nga lang mga ropa, hindi sila nag-form ng triangle dito. At eto mga ropa, another one again, nasa may tuktok na naman si Kai Sotto dito sa may 3-pointer at nag-i-scan na naman siya dito ng papasahan. At nung nakita niya doon sa may ilalim na naman sa may paint na merong pwedeng pasahan at merong gumalaw doon, agaran niyang binato ni Kai Sotto mga ropa, at dahil nga magaling pumasa itong si Kai Sotto, ang dali niyang napadala yung bola doon sa may ilalim kahit malayo ang distansya niyan. At ang resulta nito mga ropa, mismatch sa kalaban, easy 2 points agad para sa kupunan ng Koshigaya Alphas. Ngayon mga ropa, ito ang ilan sa mga skills na talaga nakita nating nag-i-improve na kay Kai Sotto ngayon sa laruan niya dito sa Japan at kahit sa Gilas. Ngayon mga ropa, ano ang napansin nyo naman sa improvement si Kai Sotto ngayon sa kanyang laruan? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion, magkwentuhan tayo.